Noong isang gabi nanaginip ako, nasa gitna raw ako ng giyera sa Iraq at Iran. Madilim ang langit, sunod-sunod ang pagsabog, at lahat ng gusali sa paligid ko'y gumuho na. Nagmadali akong tumakbo papunta sa pantalan, balak kong sumakay sa malaking barko para makatakas. May nakita akong motor sa gilid ng daan, agad akong sumakay at sinubukang tumakas. Pero pag-angat ng ulo ko, may misil na palipad papunta sa akin. Ang nasa isip ko lang, takbo na. Pero pagyuko ko para pabilisin, laking gulat ko, hindi pala motor ang sinasakyan ko kundi isang mabagal na pagong. Habang palapit ng palapit ang misil, napapikit na lang ako at naghintay ng pagsabog. Biglang tumunog ang cellphone, si boss pala. Galit na galit ang sigaw niya, nasaan na yung report? Pagdilat ko ng mata, nasa harap pala ako ng desk, nakatitig sa mga papeles at computer screen. Sa panaginip kong ito, ang lumabas na numero ng loto ay Giyera, lima, Malaking Barko, dalawampu't tatlo, Pagong, apatnapu't tatlo. Galing ang mga numerong ito sa
P C S O Lotto Lab dot com.
Ikaw, may ibang kahulugan ka ba sa panaginip na ito? I-comment mo lang sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe.